Backstage at behind the scenes sa Showtime studio, Kim at Oliver nagkasama sa dressing room. Maaga pa lang kanina, ay talagang busy na din nga ang mga sponsor ng Showtime at ang mga nag-ayos ng kanilang masasarap na pagkain, at maging ang kanilang guest ay talagang ipinaghanda din ng Showtime family at pinag-effortan din nila ang kanilang setup para maramdaman ng mga kapuso na tanggap na tanggap sila ng Showtime family. Bukod sa setup sa hallway ng A B S C B N, ay nakahiwalay din ang para sa mga bigating guest at mga host. Nagpadala din kay Vice ng cake sila Doctor Bello at Nutri Asia. Samantala, bagamat si Oliver ang nanalo para kay Michelle Dee, ay marami naman ang hindi maiwasan kiligin para kay Kim at Oliver. Lumabas din ang larawan kung saan ay nagpunta din ito sa dressing room ng mga Showtime host. At mapapansin din na magkatabi pa sila ni Kim. Pareho ding Cebuano sina Kim at Oliver. Samantala, silipin pa natin ang ilan pa sa mga behind the scene at backstage ganap kanina.
Hi po.
John. Brian.
Pinagtawanan din nila si Lassie dahil sa mala Halloween na outfit nito.